Good morning mga idol, dito muna sa bundok. Magkupras naman tayo kasi mahal na yung kupras. Ayan o. Yan pa lang na kalawit ko. Dito kami ngayon sa bundok. Ito mga kalawit ko. Yan. Dito kami sa bundok. Magkupras tayo kasi mahal ang new one. Lukad. Yan o. Yan pa lang nasungkit ko. Yan pa lang. Ito yung kalawit ko. Mababa lang oh. Yan oh. Mga mababa lang. Yan. Punta doon. Taas. Ito yung bahay namin. Yan. Yan pa lang oh. Kunti pa lang. Pahinga muna tayo, pahinga. Dahil mainit. Dito muna tayo sa bahay. Yan, ito yung bahay namin dito sa bundok. Yan oh. Nahigaan yan. Yan oh. Pahiga pa. Salamat sa panonood.